Hello guys! Pag-usapan natin today kung paano maiwasang mapagselosan ng among babae. Alam naman natin na kahit hindi natin sinasadya, may mga amo talagang madumi ang pag-iisip. Hindi natin maiwasang mapagselosan tayo. So, magbibigay ako ng ilang mga tips para maiwasan natin ito sa magiging amo natin, para iwas conflict at tatagal tayo sa mga amo natin. Kasi yan yung isa rin mga dahilan na tiniterminate tayo dahil napagselosan tayo. So, pakinggan niyo ito para makaiwas na rin kayo. Alam niyo yung may idea na kayo kung paano magselos yung mga among babae dito sa Hong Kong. Una, wag natin gayahin yung dress style nila, yung hairstyle nila, yung ano, kung pwede lang na umiba tayo, lumihis tayo ng style <laughs> para hindi tayo mapag-isipan na ginagaya natin sila or gusto natin silang sapawan. Yun yung una kong tips kasi may mga amo talaga na hindi maiiwasan na, ay, bakit parehas, bakit ginaya niya yung ano ko, parehas na kami ng buhok. Bakit parehas kami yung style ng damit, parang ganun. So, may mga amo talaga na ganyan mag-isip. So, iwasan na lang natin habang maaga. Next guys is kung maaari, huwag sapawan si amo. Huwag talagang sapawan si amo. Kung pwede, siya lang yung pinakamaganda. Kung pwede, siya lang yung pinaka-sexy. Kung pwede, siya lang parati ang nangingibabaw. Lumugar tayo. <laughs> Kasi, ano, para maiwasan na rin natin na mapagselosan. Diba, yung tao na feeling niya siya na, imposible ka ng pagselosan pag ganun. Kaya, wag na lang natin sapawan si amo natin. Kung maaari is magmukhang simple na lang tayo sa paningin niya. Kung gusto nyong mag-fashion-fashion at mag-makeup or what, sa labas na lang, pag nag-day off, doon na lang kayo sa labas magpaganda, magsuot ng magagandang damit na masyadong maganda. <laughs> Yung friend ko nga, ano, yung friend ko, nagdadala lang siya ng damit sa labas, doon siya nagbibihis. Kasi mahilig siyang mag-dress ng iba-ibang design. So, nagagawa niya yon pag lumalabas na siya ng bahay. Doon niya na sinusuot. Kasi nung one time daw, nagsuot siya, tinignan daw siya ng amo niyang babae, no, up and down. <laughs> Tapos, iba yung tingin ng amo niyang babae. Mafe-feel mo talaga kung may ibang iniisip yung amo mo sa paningin pa lang nila. So, simula daw noon sa labas na siya nagsuot ng damit. Pasensya na kayo maingay kasi yung harap ko daan. <laughs> Next guys is dapat mas close kayo sa amo yung babae kaysa sa amo yung lalaki. Second na yung amo yung lalaki. Nakafocus kayo dapat sa amo yung babae. Kung may gusto kayong itanong, sa amo yung babae. Kung may gusto kayong i-open up sa amo yung babae. Pag tinuro kayo na, ay hindi ko alam, tanong nyo kay sir niyo. O dun, tsaka na kayo magtanong kay amo yung lalaki. O di kaya, itry mo kay, ano, kung papayag sa asawa ko or what. Doon na kayo mag-try. Basta, doon lang kayo talaga sa babae parating makipag-usap. May maraming mga amo din kasi guys na mabilis magselos, lalo na pagdating sa partner nila. So, iwasan na lang talaga natin yan. Okay naman tayo eh pag hindi natin parating nakakausap yung amo nating lalaki. Next guys is dapat maayos ang ating pananamit sa bahay ng amo natin. Kung maaari, wag tayo mag-fit na damit, wag tayo magsuot ng maikli. Ano lang, maluwang na lang na damit at mahaba kung maaari para iwasan ang selos. Iwasan talaga natin ang selos guys parati. Huwag tayong lumapit sa selos kasi mapapahamak tayo. <laughs> Kung maaari sa bahay, huwag na kayo mag-nail polish, huwag na kayo mag-makeup, mag-lipstick or what. Kung sa bahay lang naman tayo ng amo natin kasi mapapansin talaga yan nila guys. So, magpabango ng sobra, iwasan, gagawin na lang natin yan pag day off natin. Pag sa bahay na lang tayo, wag na lang. At basta hindi lang tayo mabaho at malinis lang tayo, okay na yun. Next is, makiramdam tayo guys. Kung yung amo nating babae, gusto ba niyang iserve natin parati yung amo nating lalaki? Kung kasi may mga among babae na gusto nila sila ang nagsiserve sa asawa nila. Pero pag inuutosan ka na ikaw ang mag-serve, ikaw ang mag-serve. Makiramdam ka kung paano, kung ikaw ba or yung amo mo dapat mag-serve sa amo mong lalaki. At ang isa pa guys, pag day off tayo, kung pwede, sa labas na lang tayo magbihis ng magagarang damit or mga damit na yung nakasanayan natin na medyo daring, kung mahilig mo kayo magsuot niyan, sa labas na lang isuot. Pwede naman kayo magdala ng damit, doon na lang kayo magsuot sa labas, tapos magbihis na lang ulit pagbalik. Yun yung ginagawa ng karamihan dito para iwas na rin selos at iwas pag-isipan ng masama ng mga amo.
ng mga amo. Kasi free naman tayo dito lahat eh, pag day off. Kahit anong gusto mong suot, anong gusto mong kainin, saan man gusto mong pumunta, free tayo. So, iwas-iwas na lang talaga tayo sa selos. Gusto ko lang yan i-share kasi may mga amo talaga na OA na mag-isip, over talaga mag-isip, na hindi na natin na-imagine na ganyan pala sila mag-isip. So, kung maaari, iwasan na lang natin. Tayo na lang ang umiwas kasi tayo ang nangangamuhan, tayo ang pumasok sa buhay nila. So tayo talaga ang mag-adjust lahat <laughs> para tumagal tayo. Lalo na sa mga baguhan, sa simula pa lang gawin nyo na yan para sa simula pa lang magugustuhan na kayo ni Madam. <laughs> Yun lang, guys. I-click nyo na yung subscribe button dyan sa mga viewers ko na hindi pa nakasubscribe. Thank you, guys. Sa mga subscribers ko, thank you, thank you. Bye-bye.